Hello mga kalabas! Ito po yung nakuha nating lamang loob sa nauna nating upload na baby shark. Di ko alam kung ano to, pero buong akala ko itlog. Madaming nagko-comment na atay daw to at napakasakit pa ng mga comment nila. Gaya nito. Tara, samahan niyo ako magluto. Kaya muna natin ng asin at suka. Nang sa ganun, matatanggal ang lansa. Eto mga kalabas, napiga na. Tara, adobo sa gata. Oil. Sibuyas. Bawang. Saka luya. Tatanggalan natin ang mga tubig na pinagkarasan. Chicken cubes. Madaming sili. Pantanggal umay. Patis. Konting toyo. Suka. Timplahan na rin natin ang paminta. Asukal, pambalanse sa lasa. At ang pinakahuli, yung gata mga kalabas. Okay na to. Bago ko simulan ang pagmumukbang mga kalabas, masasabi kong hindi siya atay at saka hindi siya itlog dahil napakadaming oil na nakuha ko. Eto, dami. Hindi lang yan, isa, dalawa, at madami pa dito. Ang daming oil niya. So sa tingin ko mga kalabas, hindi po siya atay o itlog ng shark, kundi taba po siya ng shark. Ngayon malalaman po natin sa lasa. Ngayon, honest review po tayo sa lasa at sa tekstura. Sa kalaki ng kinuha ko at ginayat ko, ito lang yung natira. Dahil naubos na yung mga taba na nanonood sa laman. Yun, no?
Hindi na po siya mapanghi mga kalabas or yung may amoy na shark. At saka masarap naman siya. Tolerable naman yung lasa niya. Pero may konting pait. Malinamnam po siya mga kalabas, masarap kumbaga. Pero wala po siyang laman na nararamdaman ko nung kinakain ko siya. Kasi sobrang lambot niya. So ibig sabihin, puro taba po yung nakuha natin sa loob ng baby shark. Ang daming oil. Ang daming oil niya, oh. Kaya, di ko ito matatawag na adobo sa gata. Tawagan nating adobo sa taba. Grabe mo sebo. Taba talaga siya. Masarap po siya. May konting pait lang. Konting pait lang. Sa sobrang taba niya, mabilis ka maumay. Nanginginig po yung batok ko mga kalabas dahil sa sobrang masebo. Ang taba. Last na to.